For example, kung magbabawas tayo ng, ng pondo sa isang ahensya, dapat inline pa rin sa uh, national priority programs ng ating Pangulo. No? Dahil at the end of the day, siya, mag siya, siya lahat mag-implement nito eh.
At mas Mhm.
No?
Mhm.
So importante na nakatuon pa rin sa kanyang direksyon.
At mas delikado na maging reenacted, so yun ang dapat iwasan, sir, na mangyari.
Yes, so ayaw natin mag-reenacted dahil walang capital outlay yun. No?
Mhm.
So, uh, pag nag-reenact tayo ng budget, there's a big chance babagal ang ating ekonomiya.
Okay, Mean, Marlon, and then Mav.
Sir, yung doon lang sa sinasabi niyong ano, uh, golden age ng transparency, paano masusure, masisiguro na magiging responsable yung mga kongresista at senador sa mga insertion nila? Or, kasi nga sir, parang yung sinasabi ninyo, consolidated na yung i-upload, wala namang pangalan, no? Eh, siya yung nag-insert nito, inamend niya ganito yung inamend niya. W- Walang ganun, sir.
Like, like ako kasi, no, uh, pag nagbibigay ako ng amendment, nagbibigay ako amendment sa lahat ng government agencies, hindi lang sa energy.
Mhm.
Madalas nagbibigay rin ako amendment sa education, nag-amendment, nagbibigay rin ako ng amendment sa D P W H, nagbibigay rin ako amendment sa NEDA.
Mhm.
Uh, depende kung ano yung makikita namin along the way. No? So, ang importante ngayon, all of this published na. No? So, makikita natin yung movement ngayon.
Mhm.
No? Um, so, doon sa mga interesado sa budget, makikita nila kung ano yung itsura, yung unang-unang itsura, which is the N E P, paano napalitan dito sa G A B, paano rin napalitan sa sa Senado, doon sa third reading version.
Mhm. Mhm. Mhm.
So makikita na natin yun along the way. Magiging metikuloso lang dahil nga makapal ang budget na maraming detalye yan.
Sir, sorry ah, isa na lang. Um, so makikita yung movement sa budget, ano yung nataasan, ano yung nadagdagan, ano yung nabawasan. But kung sino yung nag-propose nun, hindi makikita. Tama.
Mahirap kasi, uh, Mayan, ipakita yung, yung, yung proponent ng amendment dahil nagbabago siya eh. No?
Mhm.
Nagbabago siya. Minsan nadadagdagan, minsan na, na, nababawasan, minsan nalilipat sa ibang uh, ibang ahensya, minsan yung pinopose niyang programa nalilipat sa uh, ibang ahensya. For example, I'll give you a concrete example. Uh, nagpropose kami ng uh, school school feeding program sa DepEd. Pero yung the same programa meron rin sa sa D S W D. So nalagay doon.
Mhm.
So uh, rinirespeto natin yung chairman ng Finance Committee at that time dahil ang effect naman is the same, no? Feeding program. So may mga ganun na pangyayari kaya um, along the way nagbabago yung mga proposals ng mga proponents, no?
Mhm.
So sir, yung bang ginagawa mga amendments ng mga lawmakers, unavoidable yun? Dahil sabi nga ni S P Chiz, wala namang perpekto na panukalang pambansang Mm.
Merong mga senators hindi nag-amend, no? But think nila uh, yung budget okay na, no? Okay naman supportahan. Uh, may mga ibang senators nag ako madalas ako mag-amend almost every year.
Mm.
And in amendment ko hindi lang sa energy, education, but the rest of the budget, no?
Mm.
Again, that depende na yan sa chairman of the finance committee kasi nakikita niya yung kabuuan budget eh, no?
Mm.
So minsan uh, natatanggap, minsan hindi natatanggap, depende kung kung saan niya saan siya makakakuha ng pangdagdag, no?
Pero Secretary Pangandaman, may apela sa mga department heads na wag nang humirit pa sa mga lawmakers ng increase dahil parang pinag-aralan na naman daw yung National Expenditure Program.
I, I understand during the time of President PNoy, nag-issue siya ng uh, order sa mga secretaries, wag mag-propose ng additional budget during the budget uh, deliberations uh, just to assert discipline.
Mm. Mm-hmm.
Dahil talaga nangyayari yan throughout the hearing, yung mga secretaries or ibang mga agencies magpapadala ng letter, sasabihin niya, hindi ho tinanggap to sa uh, tier two, kaya kung pwedeng dagdagan.
Naglalabi.
Pero ang budget kasi is zero sum yan eh. Kung magdadagdag tayo dito, magbabawas tayo sa iba. Kawawa naman mababawasan. No? Mm-hmm. So that's what we have to always bear in mind.
Mm-hmm. Okay, Marlon, and then Mav, and then Nympha. And then Danielle.
<laughs> Sir, humirit pa. Sir, di ba, bukod sa issue ng insertion, previously there was also uh, the allegation of uh, parking na wherein a budget is being placed in one department or in one uh, item, then later on, iba, ilalagay sa ibang item. How do you solve that? Kasi kung hindi, binabanggit kanina ni R G na hindi naman ma-identify yung mga lawmakers na nag-introduce na.
Mm-hmm.
Di ba, when, when uh, you said na this will be the golden age for transparency, di ba mas maganda kahit na maraming amendments or changes, at least nalalaman ng taong bayan sino yung nag-introduce ng mga yan, sinong senador, sinong congressman, para later on pagbabalikan, halimbawa uh, sa isang area na uh, binabanggit si Senator Ping na uh, it's a sleepy town pero bilyones yung inilagay. So makikita ng tao sino nag-introduce, sinong nag-propose na bilyones yung ilagay sa isang bayan na yan.
May mga senators naman na uh, openly nagpro-propose sila ng amendments sila on the floor. Diba? May mga senators na gumagawa niyan. So kung gusto ng mga senators to propose that on the floor, okay naman yan. No? Um, yun lang nga, based on my experience, the amendments change, nagbabago kasi over time. Eh, no? So, uh, magiging um, uh, komplikado kung ipapublish mo yung amendment, biglang nagbago siya. Two or three times, minsan binabago pa ng ibang senators. No? So may mga ganyang cases. Kaya importante, yung, yung sinabi mong parking, importante na nakapublish to. Kasi makikita natin ngayon saan yung movement na malalaki.
So when you do the analysis, tignan mo saan yung mga malalaki movement. For example, if you're saying na Marlon, mayroong na park in this agency, makikita mo ngayon, mababawasan na malaki yan. Diba? Pupunta sa ibang agency. So dito natin makikita yan. I think the institution should be responsible for all the changes. No? Mm. Especially the chairman, dahil yung chairman ang mag, mag-approve or disapprove ng mga changes. No? Both houses, ah, sa lower house and sa upper house.
Hindi, hindi po kaya uh, eventually uh, later on, if uh, may maniningil na accountability sa mga uh, aba, mga N G Os or even individuals uh, checking yung mga items sa G A A, di ba magkakaturuan lang yan na kasi hindi natin alam, sir, kung sino
Hindi ma-identify.
So that, that that's why the importante ngayon yung um, yung body should review the document, no?
nag-introduce.
Kasi ina-approve to ng body rin eh. All of this will be approved by body. Here sa Senate, i-approve rin to ng body. So dapat ang body rin maging uh, uh, makasali rin sa pag-a-analyze nitong movement sa budget.
Yung, yung ano, small bicam, yun, naging, naging issue din yan in previous uh, uh, budgets natin. Uh, are you willing to do away with the uh, small bicam na sinasabi?
Yung mga mini BICAM.
Y- yung small bicam na yan is uh, purely technical in nature. Uh, like for example, in my case, on all my bills, meron kaming tinatawag natin pre-bicam. So bago pumasok sa bicam, yung mga uh, economists, lawyers, mga technical people nag-uusap-usap para uh, lahat ng mga disagreeing provisions ay um, maayos na nila.
Mm-hmm.
No? Para sa pagdating sa bicam, pag-uusapan na lang namin yung most contentious. No? So in my case, no, um, and this is one of the principles na I will adhere to, uh, hindi na tayo papayag ng mga projects na hindi kasama sa disagreeing provi- provisions. No?
Mm-hmm. Yung insert.
For example, yung uh, AKAP ba yun?
Yeah, AKAP sa BICAM.
AKAP? Na hindi naman napag-usap, wala naman sa G A B, wala naman, wala sa N E P, wala sa G A B, wala sa third, third reading, uh, third reading uh, Senate version, bigla na nag-appear sa BICAM.
Mm-hmm. BICAM.
Hindi ako papayag ng ganun.
Mm-hmm.
So, ang pag-uusapan lang natin, ano yung iba sa House, ano yung iba sa Senate, yun lang pag-uusapan natin.
So,
Hindi tayo papayag basta wala sa G A B, wala sa third reading version.
so paano maiwasan mangyari yun, sir? I-open na ba sa public at media yung BICAM?
Ako, I support. I support the opening of the BICAM. No? Kaya nga, kaya ko linay out to para pagdating mo sa BICAM, alam mo na yung changes. Kasi kung wala to, kahit pupunta ka sa BICAM, hindi mo alam anong changes eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ito ito will lay out the uh, the documents prior to the BICAM.
Previously, sir, kasi the media has been used as, as a convenient excuse ng mga legislators to say na uh, open yan sa, sa public kasi nandyan nga yung media. Pero sir, when in truth, sir, pag nandun, iimbitahan lang kami sa opening, tapos palalabasin na uli kami sa kwarto, and then sa ano na lang uli, sa pirmahan na lang.
Opening picture.
Hmm.
Mm-hmm.
So, but this time, sir, ba, yung buong proseso ng BICAM, will, will there...
I support that. I support that.
Um, but importante ito ah, para pagpasok niyo doon, or whoever, whoever wants to, civil society, budget analyst, alam na nila yung movement.
Mm-hmm.
No? Importante kasi yung detalye eh.
Mm-hmm.
Kahit pupunta ka doon, ah, pag hindi mo alam yung detalye, napaka, ang hirap intindihan ang, ang, ang budget. Like ito, this is the whole G A B. No? So, napakahirap talaga sundan. No? So, importante nga ma-upload yung mga dokumento para masundan ng publiko.
So pagdating ba sa BICAM, marami pa rin nagla-lobby ba, based sa experience ninyo? Kaya doon nangyayari yung insertion?
Um, alam ko may mga agencies rin nag, naghahabol, no?
Sa BICAM,
Kasi gusto nila madagdagan yung, yung budget nila. Uh, but again, in in my in my case, no, I will only allow dis kaya nga tawag nila disagreeing provisions, no.
disagree yung provision.
Dapat mag yung mga wala sa vers, sa versions ng House and Senate, yun lang pag-usapan natin.
Mm-hmm. Okay, ma'am. And then name pa.
Sir, nag, nag-request din po yung ilang senators, may reso sila, na maglabas ng matrix mismo, sir, ng differences, ng movements, para hindi na nga po kailangan basahin pa yung ganyang kakapal, na ilabas na po, matrix na siya. Is that something for the Committee on Finance?
Yeah. Well, ngayon na, nakapublish na yung G A B, alam mo na ano yung House, na-publish mo na yung third reading version ng Senate. Yung difference nun, that is the matrix. No? Mm. So isa-summarize lang yan, and as a matter of administrative process, we can do that.
Sir, meron din po ni si Sen Imee na yung mga for later release naman daw, hindi naman daw nagagamit, sayang lang.
Well,
So, uh, and she's asking na for the twenty twenty-six budget, tanggalin na yung provision ng F L R.
well yung for later release um, is equivalent to what we call impounding. That's a uh, executive prerogative.
Mm-hmm. Yung pinapark.
Uh, depende yan, on number one, on cash availability. Number two, if the project is um, feasible or not. Depende. Kasi minsan nagbabago yung uh, nagbabago yung throughout the year, minsan nagbabago yung sitwasyon, hindi na kailangan yung project. But uh, that's an executive prerogative, no? Mm-hmm. Hindi na natin kasi ang F L R or impounding, um, uh, depende yan kung ano ang magiging decision ng executive.
Executive.
No? But but as a matter of um, no, impact, uh, impounding and F L Rs, hindi maganda yan para sa ating ekonomiya, no? Dahil ang ating ekonomiya, malaking parte galing sa government spending. No? So kung hindi mo ginastos yan, sigurado babagal ekonomiya natin.
So, sir, hindi posible na ilagay siya sa G A A provision?
That's an executive um, that's an executive uh, prerogative, eh, no?
Yung pagbawal ng F L R. Prerogative.
Um, so uh, baka magkaroon, let's say for example, i-release nila, wala namang cash na pangbayad, magkakaroon tayo ng cash flow problem.
Mm-hmm. Hindi rin ma-implement.
Sir, I think kasi sa general provisions, meron dong provision against impounding but allowed under certain conditions ang executive.
Mm.
Would you be amenable to deleting that provision or amending that provision altogether?
Let me study that, no? Let, let me study that. As, as a principle, no?
It's an executive prerogative because of many circumstances. No?
Pero kasi hindi ba, sir, yan naman ang nagagamit na sabihin na natin for politics. Um, kasi pagka inimpa, may power siya ipitin yung yung ah, yung funds, pwede niya i-release yun under you know whatever conditions the executive may decide. So yun yung um, hindi ba dyan pumapasok yung pagpo-politics o pagpupolitika dun sa pera?
Well, kung hindi ilalabas ng executive yan, sila rin ang magiging dehado. No?
Mm-mm.
Pa, sisingilin ka pagdating sa end of the years during the budget. Like in my case, mag-release kami ng budget framework sa mga members. Isa sa titignan namin, utilization. So, magiging underutilized siya. Mababawasan yung kanyang budget.
But how do you prevent the executive from using it for politics?
We have to, we have to um, balance it very carefully, no? Um, so that it will not be used for quote-unquote politics, but at the same time, preserve the leeway uh, for the executive to move around in terms of managing the budget, no? Because pag tinali naman natin yung kan- kanilang kamay, release ng release, paano kung walang pera? No? For example, uh, nagkaroon ng financial crisis, no? O kagaya ngayon, in tariffs, no? six billion will be reduced from our um, um, from our uh, importations because of the tariff. Then may mga ganitong impact, no? So it has to be flexible enough for that for so that the executive can respond to the situation. But like you said, no, dapat may safeguards rin.
Mhm. And then walang limitation yung amount pagdating sa F L R, sir?
Um, well, ag- again, no, um, prerogative ng executive yan eh.
Prerogative.
No?
Mm. Anyway, Nympha, and then si Danielle, uh, and then si Amor, and then Asher. Nympha.
Sir, dun sa unprogrammed appropriations, twenty twenty-four and twenty twenty-five nagkaroon ng controversy kasi mas malaki yung inaprubahan na unprogrammed appropriations ng Congress kaysa dun sa N E P.
No.
So, ano ang gagawin niyo this time?
Ah, that's the, thank you for asking that, uh, Nympha. That's the another budget principle na susundan namin sa committee, budget discipline.
Mm-hmm.
No, kailangan may disiplina tayo in terms of how we scrutinize and um, move around the budget. So, unahin ko yung unprogrammed allocations.
Mm-hmm.
Uh, hindi na tayo papayag na galawin yan.
Mm-hmm.
At uh, diyan ipasok yung mga projects na uh, na tingin ng ibang mambabatas hindi naman importante.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh,